Dahil po dyan,
Kwintas na po ito. Mutya ng pugita lagpasan. Pakita ko lang ha. Ayan po, lagpasan siya. Pero kwintas na yan. Isa po sa pinakamalakas din na mutya ito. Ang mutya ng pugita. Eh, pero ang gabay po niya ay engkanto. Ayan. Bali, kung makikita nyo, may bunganga din siya, mata. Pero lagpasan po, napakagandang kwintas po niya. Ayan na. Kwintas na po yan. Ay, nako. Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Maging matibay pa rin tayo, no? Tayong papatalo. Gandang gabi po. Yan po ang itlog. Bato omong puti, lagpasan. Kabibi po na crystallize. Kasi po pag inisip niyo yung pagod niyo, dinamdam niyo yan, ay lalo lang tayong mahihirapan. Pasalamat na rin nga tayo sa Panginoon dahil ito, talagang ligtas tayo. Yan po ang mutya ng turtle. Pagong.
Yan yung pong mata niya. Para siyang pinagsaping bayawak na pagong, ano? Di mo makuan siya, pero tingnan nyo mabuti. Tingnan nyo rin mabuti. Yan, sa malayo. Aurahan nyo lang. Tingnan natin dito sa pababa ha. Ayan po siya. Mutya po ng saging. Malakas ang aura niya. Nag-aaura sa kamay ko. Kulay dilaw. Balisong dagat na wala siyang sibol. Ito naman po yung lagpasan na sibol. Ayan. Di lang natin makita sa sobrang lakas ng ilaw.